Ma'am, may bisita po kayo sa labas.
Ah, sige, papasukin mo na lang siya.
Sige po, tawagin ko lang po.
Salamat.
Ma'am, ito na po pala siya.
Ah, oh, Fia!
Ma'am, kumusta na po kayo?
Okay naman. Eh, alam mo, hindi ko alam kung coincidence, pero nakita ko yung mga picture niyo, no? Na-miss ko talaga sila. Kamusta ka na?
Ayun po, ako naman po, okay naman po ako. Actually po, gusto ko lang po talaga kayong kumustahin kasi ito pong lugar na to is mahalaga na rin po sa akin. After that camp po, marami pong nabago sa akin. Sayang nga lang po eh, wala na po, wala po sila Kuya Randall, Ate Riz, Ate Sarah. Mga busy na po kasi sila.
I see. I understand, no? Maka-busy sila sa work and all. But, pero nakakamiss talaga. Pero, ano ba talagang sadya mo dito?
Actually, ma'am, gusto ko sana pong ilaan yung bakasyon ko po dito. Ah, if ever po sana, pwede po ako maging volunteer sa susunod na batch po ng camp.
Wow, that's good to hear, Fia. No, alam mo, naaalala ko yung sarili ko sa'yo.
Dati ka rin pong camper?
Oo naman! Eto siya, oo. Alam mo, Fia, kagaya mo rin ako before, no? Naghahanap ng mga tulong sa buhay, naghahanap ng kasagutan, you know, sa mga tanong. And naalala ko dati first batch kami sa camp and ako yung sa, isa sa mga member na nahihiya kasi natatakot ako, baka ma-judge ako. But the moment I opened myself to them, the rest is history.
Wow, grabe po. Nakaka-inspire po yung kwento mo.
Salamat, Fia. Alam mo, kagaya mo nga ako, no, na nagpasya ako na, alam mo yun, mag-volunteer sa camp and mabigay kung ano man yung kaya kong ibigay sa camp. So, ano, i-orient na kita?
Sige po, ma'am.
Ma'am, ito po pala yung mga activities, ma'am. Pa-approve na lang po.
Ah, okay, okay.
Um, hello po. Pwede po bang magtanong?
Sure.
Dito po ba yung Rescued Hearts Camp two point oh?